Isang mapagpalang araw! Yan, magluto tayo ng ginataang malunggay. Ayan. Yan yung natirang malunggay kanina sa office. Kaya, kinuha ko. Sabi ko, magluluto na lang ako ng ginataang malunggay kasi ang ulam namin sa office kanina ay munggo. So ayan, inumpisahan ko na nga habang wala pa akong ginagawa, walang customer, walang payment transaction. Naisipan kong himayin na kasi pag uwi ko pa ng bahay, saka ako maghihimay. Yan, hassle na kumbaga. Kaya, ayan na. After 1 hour, natapos ko rin yung paghihimay. Ayan, mukha siyang marami pero kunti lang pala. Ayan yung mga sanga-sanga, nakarami din ako. Ilan ba yan? Mga nasa 8. So ayan, ang dami rin. So ready na, para ready na ang pagluluto ko mamaya. Bali maggagayat na lang ako ng kamatis, sibuyas, bawang. Yun, naghahanap nga pala ako kanina ng tinapa. Wala akong mahanap. So, ang ginawa ko na lang, naghanap na lang ako ng dilis. Yun na lang yung pinangpalit ko instead na tinapa yung panglahok ko. Eh nga pala, nilagyan ko ng kaunting mantika. Tapos isinunod ko na ang coconut milk and then isinabay ko na yung mga ingredients, sibuyas, luya, bawang, at kamatis. Ayan, hintayin natin yung kumulo muna. So, takpan muna natin. Ayan, nakulo na. Saka natin ilalagay yung ating sahog na dilis. Hindi ko nilahat yung isang plastic kasi super dami naman masyado. Yan, huwag niyong kalilimutan ang paminta and salt to taste. Takpan uli natin yan. Hintayin natin ma-absorb yung lasa na matimpla. Ayan, saka natin ilalagay yung ating hinimay-himay sa office na dahon ng malunggay. Siyempre, ang pampasarap, ginisa mix. Ginisa mix, baka naman. So, ayan, napakasimple lang. Ayan, lagi na ako may sili kasi hindi na ako nasasarapan kapag hindi siya ganun may anghang. Na walang anghang pala, mali-mali na yung voice over natin. Hindi na ako sanay na hindi maanghang yung inuulam ko. So, ayan, ready to serve na siya.
Wow!
Ayan, oh. Manuot-nuot ang gata. So, let's go. Samahan niyo akong mag-dinner! Ayan na. Hanggang kinabukasan na umaga, pwede ko pa yung almusalin. So, ayan. Nagkikrave kasi ako niyan. Kanina pa sa office, sabi ko, Eh, sakto, hindi naubos nga yung paghihimay. Sobrang dami na, eh, kailangan na nung cook yung dahon ng malunggay. So, sabi ng ka-office mate ko, "Gea, wag mo na natin tong lahatin. Dalahin mo na to sa bahay niyo kung gusto mong magluto ng gulay ng malunggay." Naisip ko, maggata na lang ako. So, ayun, hanggang dito na lang. Thank you so much for watching.